Yun, at nagbabalik nga tayo at doon ito ay regarding doon sa paglinis natin ng lube oil cooler mga idol, mga kasiman dyan. At natapos nga tayo ng paglinis at nakita naman natin na marumi na siya at talagang nakailang buwan na din naman to na hindi nalinis. Pamuhat na sumampa kami kasi wala kaming hindi kami na-issuehan ng immobilization permit. Bali, ginagawa namin, tanggal lang namin yung inlet pipe na seawater. Doon namin tinatanggal yung mga dumi na pumapasok. Tapos hinahanginan namin para matanggal at magka ano pa siya, lumamig pa, no? Mapalamig pa yung lube oil. At yun nga, nabigyan tayo ng immobilization permit dito, swerte at nagkaroon tayo na maintenance natin ng maayos yung lube oil cooler. Napaka-importante nito sa main engine na ano, operation mga ka-idol. Kaya yun, at sa lahat ng mga main engine, meron kasi siyang ano na parameter ano na limit. Pares nito mga idol, oh. Bali dito yan, kapares niyan, ito yung lube oil cooler, yan, main engine lube oil cooler inlet. Yan, 40, yan, 40 to 47. Tapos mag-aalarma na yan pag 55, oh. Tapos yung ano niya, piston. Yan, bali yung piston ay 50 to 65, yan oh, 50 to 65. At kung ano nga, pag kukuha kami ng performance, naobserbahan ko na ano siya, nagtataas yung ano niya, yung lube oil. Malapit na siya mag-alarma, kaya sabi ko marumi na yung ating lube oil cooler. Tapos lalo na sa mainit na lugar, dumaan kami doon sa Persian Gulf. Kaya yun, napaka-importante ito mga idol. At lagi siyang ano, kailangan maintenance talaga. Kailangan pag may pagkakataon, linisin talaga siya. Para kung humingi man ng dagdag na speed yung charterer, makapagbigay pa tayo ng ano, ng speed. Hindi pa pupunta sa limit yung ating lube oil temperature, no, doon sa ano niya, alarm. Kaya yun, at pag hindi natin naibigay yon, magrereklamo sila. Kaya yun, tayo ang babalikan. Kaya yun, napaka-importante talaga nito mga idol. Kaya yun, at maintenance lang, and swerte tayo na maintenance natin, napaka-importante niyan. Kasi kailangan yung temperature na binibigay doon sa makina, yun talaga yung nasa range. Kasi pag talagang ano, lumabsa yung ating langis, yung kasi yan na namamagitan doon sa bearing sa metal para hindi sumayad yung beer, yung ano, yung metal to metal, no. Yan yung talagang pinaka-lubricant para maiwasan ang damage ng ating mga machinery. Kaya yun, napaka-importante ito mga idol. Kaya yun, at thank you, at panoorin nyo ito, ang video na ito, yung paglinis ng lube oil cooler mga idol. Kaya thank you and God bless, mabuhay and smile lagi. Ma and see ya!
Good morning! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning mga idol, mga kasiman dyan. At ito naman tayo at mayroon tayong gagawing maintenance na napaka-importante dito sa ating machinery. At yun, at nakahanda na nga itong ating mga immobilization permit, toolbox meeting, risk assessment, at bago tayo mag-umpisa nga pala ay kinukumusta ko kayong lahat at happy life lang at safety lagi mga kabaro saan man tayo sulok ng mundo mga idol. At keep enjoy, smile at yun, at ito dito kami medyo malamig kaya lang tuloy talaga ang maintenance kaya yun. At ito nga pala ang ating mga paperwork na nakahanda. Ito yan. Ito may yan, kasama na rin itong merienda. Yan, nakahanda na ang ating mga immobilization, risk assessment, toolbox meeting, at yun, yun mga idol, samahan nyo kami. At yun, God bless. Mwah!
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Yo, what's up? Dito na nga, binuksan na nga mga idol! Wow! Masyadong marumi mga idol, napakadumi! Hindi kaya ng ano yan, no? Yung malaking brush! Yung may handle! Walang helmet! Ha? Walang helmet.
Sarado na, sarado na, sarado.
Ha?
Sarado, sarado na.
Boss, yangat mo to.
Ano na nga yan? Tagal na eh.
Lagyan mo tape. Lagyan mo tape.
Kaya hindi na pwede.
Tali, tali!
Kaya hindi pwede, hindi na pwede.
Tali na wire.
Hindi pwede, wala tubig eh.
Kailangan
Yan. Pakita mo Muna ng brass.
Dati na siguro ito.
Ha?
Dati na siguro yan.
Ay.
Pero nandyan yung rubber, parehas sila. Kasi ano,
Sukat ulit. Sukat, sukat. Bro, tang!
Talaga to.
Ah.